Te! Bakit? Okay, dede na. Dede. Mm. Ano kasi doon sa ilalim ng dila mo? Nga nga na, nga nga. Ayan na dumi. Busog na, busog. O, yan. Oh, very good. Mm. Mm, dali na. Oh. Bumigay na yung isa niyong kapatid. Bumigay na. Tatlo na lang kayo. Ay, pag di kayo dumidi, ay, sigurado. Hmm. Dali na. Oo, likot mo kasi. Hmm, dali na. Dali na. Ayan. Ay, paano yung isa? Hindi na. Busog na nga yung isa eh. Ah. Ah, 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 ah. Mm, mm. Ayaw, ayaw. Okay, oh, sige, busog na kayo. Kanina pa kasi kayo dumedede eh. Ayan guys, tatlo na lang sila. Ayan. Bakit basa kayo? Eh, kakap kakapalit ko lang ng sapin mo ah. Ang bilis na namang magbasa-basa. Kasi, lagyan natin kasi na sapin. Basa kasi. Oh. Ah, dito muna, dali. Dito muna. Ah, dito. Ah, basa. Ba't basa kayo? Oh, ayan. Ibo-boil, ibo-blower natin. Ay. Ibo-blower natin para mainitan kayo.
Ayan. <laughs> Ayan, mainit na. Ay, nilalamig. Kasi basang-basa kayo eh. Kayo basang-basa. Ay, sorry. Tuyo naman sana yung higaan nyo. Pero basa kayo. Kawiwi nyo ba yun? Ah. Hmm. Ayan na, tuyo na. Tuyo na. Ay, naiyak pa din. Okay. Ito naman si Itim. Ikaw, Itim. Ayan guys. <laughs> Ang cute, di ba? <laughs> Mga miyaw. Kawawa naman aking mga budoy-doy. Ay. Ikaw. Halika, basang-basa ka. Cute. Casper! Casper! Halika, dali! Nagtaka sa inyo, bakit basang-basa kayo? Oh. Oh, tanak! Oh, dede na ulit. Hmm, gutom pa pala eh. Gutom pa eh. <laughs> Hmm, isa pa. Hmm, galing naman.
Ako. Hi! Meow! Meow! Dede na, dede. Ikaw! Ay, naku. Ngulngul na ngulngul. Mm, iyak ng iyak eh. Oh, dali na, dede na. Dede. Mm. Dede na, dede. Friends! Yung sinaing mo dito. Hmm, dede na. Mm, mm, mm. Si Ian, gising na?
Hmm?
Gising na si Ian? Tulog pa? Anong oras pa kayo nagsitulog kagabi, Prince Jan?
Hmm?
Anong oras na tulog pa? Ano ba yun, hmm. Okay na. Tulog na sila. Ay, wala yung mami nyo. Hindi kayo inuwi. Kawawa naman kayo. Oh, maghiwa-hiwalay kasi kayong tatlo. May paiyak-iyak pa talaga kayo, ha? Oh, ayan. Hindi kita. Ayan pa. <laughs> Ay, nako.